Muli tayo nagtungo sa Assembly Hall of Jehovah's Witnesses dito sa Novaliches, Quezon City para tunghayan muli ang kanilang pagtitipon na kung tawagin ay Panrehiyong Kombensyon. At ngayon ay may aalamin tayong ilang mga detalye patungkol sa Panrehiyong Kombensyon na ito. Naitanong din natin kay Mervin Villesa kung bakit nga ba inilulubog ang mga bagong miyembro ng mga Saksi ni Jehova kapag ito ay aanib sa kanilang organisasyon. Ito ang kanilang sagot.
Ang Regional Convention ng mga Saksi ni Jehova ay taunang pagtitipon ito na ginaganap hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong daigdig. Sa linggong ito, inaasahan namin na mga 3,000 hanggang 4,000 delegado ang darating mula sa Pasig at mga ilang bayan ng Rizal. Ang pinakamalayong lugar na panggagalingan ng delegado ay sa Pililla Rizal pa. Sa convention ngayon, ang pinakatema ay ang mabuting balita. Kaya asahan na mabuting balita tungkol sa Panginoong Hesus ang mapapainggang mga paksa sa pahayag, mga video at mga karanasan na maririnig ng mga delegado. At tinutularan kasi namin ang example na ibinigay ng ating Panginoong Hesus kung saan siya ay binautismuhan nung alam na niya ito bilang at handa na siyang maglingkod sa kanyang Diyos, ang Diyos na Jehovah. Kaya sa katulad na paraan, ang mga nagpapabautismo, bagamat iba't iba ang kanilang edad, alam na nila ito, naiintindihan na nila, nauunawaan na nila na kailangan na nilang ialay ang kanilang sarili at handa na silang maglingkod sa Diyos na Jehovah. Ngayon, inilulubog sila kasi ganun din yung ginawa noon sa ating Panginoong Hesus dahil handa na nga niyang iaalay ang kanyang sarili.
Una akong nakipag-aral sa mga Saksi ni Jehova nung ako'y grade 6, pero dahil kinailangan naming lumipat ng tirahan ng aking pamilya, nahinto po ako. At sa panahon na may kinakasama na ako, meron na akong sariling pamilya at may anak, muli po ako natagpuan ng mga Saksi ni Jehova. Bilang pagpapakita ng pagmamahal ko kay Jehova, nais kong mamuhay ng naaayon sa kanyang pamantayan. At isa na po dito ang mamuhay ng masaya kasama ang aking pamilya at dahil po dito, kinakailangan gumawa ko ng hakbang. Isa po sa pinaka nagustuhan ko sa turo mula kay Jehovah ay ang mamuhay ng masaya kasama ang buong pamilya ko.
May dumating one time na problema sa buhay ko. Nagkaroon kami ng problema ng family ko, na asawa ko. And then hanggang sa nauwi sa paghihiwalay. And then ngayon, meron ako naging katrabaho na saksi. Nakakwentuhan ko siya. And then lagi niyang binabanggit yung tungkol kay Jehovah. Sinasabi ni Jehovah na, magtiwala ka, kasama mo ako, hawak ko yung kanang kamay mo. Andito lang ako, huwag kang matakot. And then yun, kinontak ko ulit si Kuya Michael. Sabi ko, gusto magpatuloy, mag-Bible study. Hanggang din yun, ngayon, nagdire-diretso na. Then one time, sinabihan ko siya na gusto ko na mag face-to-face ng pulong.
Hanggang ngayon yon, hanggang nabautismuhan na ako ngayon.
Nakita ko yung interest niya sa pag-aaral namin sa masayang buhay. Maaari tayong magkaroon ng masayang buhay magpakailanman. So nakita ko sa kanya yung pag-ibig niya sa salita ng Diyos. Minsan, may nakita siya ng mga saksi ni Jehova na kung saan parang sinasabihan ng mga negatibong bagay. Sinabi niya sa akin yung tungkol doon at sinabi ko sa kanya na bilang mga lingkod ni Jehova, makakaranas tayo ng maraming kapighatian.
Bago po ako nagkapamilya, marami pong hindi magandang nangyari sa buhay ko. Diyan po yung napasama ako sa mga magugulong barkada, walang mabuting ginagawa. Ito, medyo nagkakaedad na ako, nagkapamilya na nga ako. Naisip ko na kailangan kong pakita sa magiging mga anak ko na dapat maging isang mabuting halimbawa ko, tapos makapaglingkuran kay Jehovah.
Sa susunod na linggo, meron pang isang pagtitipon na regional convention dito rin sa Assembly Hall ng Jehovah's Witnesses dito sa Novaliches. Pero sa buong daigdig at sa iba't ibang lugar, meron mga pagtitipon ng mga saksi ni Jehovah na weekly meetings, merong midweek meeting at merong weekend meeting. Para makita ang schedule at lokasyon na pinakamalapit sa inyo, pwede kayong pumunta sa jw.org at ma-search dito yung lokasyon at oras na kumbinyente sa inyo na malapit din sa inyong lugar. Maaari din kayong makapili kung anong wika na gusto nyong makita o marinig ang mga pagpupulong. Tulad dito sa ating bansa, maraming wika. So pwede nyo itong mapakinggan at marinig sa wikang Cebuano, Iloko at iba pang wika. Kaya iniimbitahan namin kayong lahat na dumalo sa aming mga pagpupulong, hindi lang sa mga regional convention katulad nito, kundi sa mga pagpupulong sa mga lokal na kongregasyon sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas.
At muli, natunghayan natin ang panrehiyong kumbensyon ng mga saksi ni Jehovah dito sa Assembly Hall of Jehovah's Witnesses sa Novaliches, Quezon City. Ito po si Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.